Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Ang share ko ngayon guys ay tungkol sa anxiety vertigo at yung pagkakahilo. Ano nga ba guys yung nararamdaman ng isang may anxiety? Isa sa mga ito ay ang pagkakahilo. Pagkakahilo guys, o yung feeling na para kang nagflo-float o para kang tutumba. Yung vertigo kasi guys, meron siyang pinanggagalingan. Yung iba guys, mayroong vertigo pero walang anxiety. Pero yung iba guys, merong may anxiety pero meron ding may anxiety and then meron siyang vertigo. So meron combination. Minsan guys, nakaka-confuse kasi ang akala natin vertigo pero part pa rin siya ng anxiety, yung pagkakahilo ng isang may anxiety. Sa akin guys, sa aking karanasan, mahaba-habang panahon guys yung tinahak ko doon sa pagkakaroon ko ng pagkakahilo, dizziness, or yung para kang nagflo-float o para kang matutumba. Yung vertigo kasi guys, yung pinanggagalingan niyan, karamihan sa inner ears, yung vertigo. Pero yung anxiety guys, para siyang magkatulad yung simptomas niya sa pagkakahilo din. Kaya kung minsan, yung iba nagtataka, bakit parang matagal yung pagkakahilo ko? Ako guys, medyo mahaba yung panahon ng pagkakahilo ko. Actually, nung umokay ako and then umatake ulit yung anxiety ko, nagkakaroon ulit ako ng pagkakahilo. Yung pagkakahilo ko guys, yung tipong ang hirap ng gumalaw, yung ang hirap mong gawin yung mga gagawin mo sa gawaing bahay kasi parang ang tutumba. Yung feeling mo pag naglalakad ka, may ginagawa ka sa loob ng bahay, nakayuko, tingala, para kang mahihilo, ganun. Tapos yung parang tutumba. Tapos, yan yung anxiety guys. Part siya ng anxiety recovery. Part pa rin siya ng mga simptomas ng anxiety, yung pagkakahilo. Para ka kasing nagflo-float, kung maraming tao, yung iba guys, matindi yung pagkakahilo. Pero yung sa akin guys, sa aking karanasan kasi, sobra yung hilo ko nung una kong naramdaman yung anxiety. Matindi yung hilo ko guys, as in hindi ako noon makalabas sa sobrang hilo ko. Tapos pag matingkad yung sikat ng araw noon, hindi na ako lalabas noon kasi hindi ko ma-manage pa yung pagkakahilo ko. Dati guys, sa kwarto ako kumakain, sa kwarto ako madalas ako nakahiga kasi sa sobrang hilo ko, parang yung pahinga ko na lang yung tulog, ganon. Tapos pag matutulog ka, ganon din, parang feeling ko mahihilo pa rin ako. So yung haba ng nilakbay ko tungkol sa anxiety guys, at saka doon sa, lalo na sa pagkakahilo or dizziness, medyo matagal siya guys.
May mga nireseta rin sa akin na mga betahistine, yung mga anti-vertigo. Dati nagamot ako noon nung hindi ko pa alam na may anxiety ako. Pero nung during the time na may anxiety na ako, nireresetahan pa rin ako ng doktor ng mga betahistine para mawala yung hilo ko. Pero actually guys, yung totally na naka-recover sa akin ng pagkakahilo at yun din yung ginagamit ko ngayon pag umaatake yung hilo ko is yung kailangan ma-manage ko siya. Yung sobrang hirap guys kasi nagkakaroon ng imbalance yung pakiramdam mo, tutumba ka, masusubsob ka, feeling mo makukulaps ka, ganon. Ang hirap siyang i-manage guys, pero ngayon nakakalabas ako, nagagawa ko pa rin yung ibang mga activities ko kasi namamanage ko na siya. Mahirap man pero namamanage ko na siya. Dati guys, hindi ako makatingin dati sa TV sa sobrang liwanag ng TV or sa cellphone. Pero ngayon, nung medyo umukay na talaga ako noon, pinipilit ko noon na i-overcome or i-manage yung pagkakahilo. So, yung pakiramdam guys kasi ng pagkakahilo ng isang may anxiety is para kang susubsob talaga, matutumba ka na parang takot kang tumayo, takot kang gawin yung isang bagay na gagawin mo, lalo na paglalabas ka, maraming tao kasi feeling mo masusubsob ka talaga. Ganon katindi yung epekto ng anxiety kung meron kang hilo. Sa iba guys, light lang yung hilo nila, kumbaga pag-aatake lang yung panic attack, saka sila mahihilo. Pero yung iba guys, nagkakaroon sila ng pagkakahilo na diretso, na 24/7, mahabang panahon. Yung iba, maiksing panahon lang, yung iba aatake lang pag minsan. Pero yung iba guys, nakakaranas ng mahabang pagkakahilo. So pagka nakakaranas kayo guys, kailangan meron din kayong mga activities sa bahay na gagawin. Halimbawa, may mga eye exercise na ginagawa. Sa akin guys noon, ang ginagawa ko, nag-eye exercise pa rin ako. Yung right to left na pagtingin, taas baba na pagtingin, yun yung isa sa mga naging part ng exercise ko noon, daily exercise ko sa mata, para maiwasan yung mga pagkakahilo, tsaka na, mamamanage mo yung pagkakahilo. Meron at meron kang mararamdaman guys na pagkakahilo, lalo na yung mga taong nakaranas ng matinding pagkakahilo noon. Pagka bumalik ulit yung anxiety nila, mahihilo ulit sila. So, yung karamihan guys na may anxiety, meron at meron silang pagkakahilo. Kaya lang, yung iba guys, matindi talaga. Yung iba pag nagpa-panic attack, saka lang may hilo. Pero yung iba guys, worse talaga yung pagkakahilo. Ako, dumaan ako dyan. Dumaan ako sa matinding Pagkakahilo. Kahit ngayon guys, pag medyo stress, medyo nape-pressure, meron akong nararamdamang ganon. So, tandaan nyo guys, hindi kayo nag-iisa sa hamon ng isang may anxiety. Maraming simptomas guys, pero yung i-share ko talaga ngayon is yung tungkol sa dizziness at pagkakahilo. Ito rin guys, sa mga iba na merong vertigo dati, kagaya ko may vertigo na ako noon-noon pa, may migraine pa ako nung high school pa lang ako. Parang nakaka-confuse kasi ang dami mong nararamdaman dyan sa ulo, di ba? Pero yung part ng pagkakahilo talaga guys is isa sa mga challenging part kasi ang hirap gumalaw pag nahihilo ka. So anyways guys, yun lang may share ko and I'll see you on my next video. Bye!